Yan.
Nandito na kami! Woo! Woo!
Dito sa namin ang bagong mundo.
Woo! Huli na. Putang ina. Ang lakas ng tubig, guys. Mga kaisda.
Isda!
<laughs> Mga kaisda, mga ngawil po kami ngayon.
Uwi kami ng alas otso ng gabi. Mga kaisda.
Naghahanap kami ng spot, mga kaisda. Agad dito, guys, oh.
Dito na kami, papatunayan namin na hindi nakaka, ano, nakakaloko-loko makiling. Mga kaisda.
Comment lang po kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo sa susunod na video.
Oo, oh, babatiin po namin ko, kayo.
Shoutout pala kay Parakito.
Oo.
Ang sarap mo. Gago lalim.
Nasa Uncharted kami yan mga tol.
Ang lalim, guys, ang lalim. Guys, ang lalim, guys.
Ang lamig mga kaisda!
Woo! Mga kaisda. Naghahanap kami ng perfect spot. Put, ay dun buyo. Dun pa oh. <laughs> Wala. Wala. <laughs>